Nakabawi si Lito Adiwang kay Jeremy Miado sa kanilang All-Filipino Strawweight Showdown sa undercard ng One Fight Night sixteen noong nakaraang Biyernes sa Bangkok, Thailand. Nasungkit ng thirty-year-old fighter ang isang unanimous decision victory pagkatapos ng tatlong maaksyong round. Pinamalas ng tinaguriang The Thunder Kid ang kanyang kalamangan sa striking upang kontrolin ang tempo ng laban. Sa unang round, kumonekta ang right hook ni Adiwang na nagpabagsak kay Miado. Gayunpaman, nakaligtas at nakarecover si Miado. Nakabawi si The Jaguar nang kumonekta naman ang isa sa kanyang mga patama na nag-iwan ng galos sa ilalim ng kanang kamay ni Adiwang. Pero hindi naman ito ininda ni Adiwang na nagpatuloy sa pagpapakawala ng leg kicks upang pigilan ang momentum ng kanyang kalaban. Dahil dito, naipaghiganti ni Adiwang ang kanyang technical knockout loss kay Miado sa una nilang pagtatagpo noong twenty twenty-two. Umangat ang kartada ni Adiwang sa fifteen wins and five losses, habang dumulas naman si Miado sa twelve victories with six defeats.